Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayong araw magluluto ako ng sinigang at yung gagamitin kong pangsigang ay or gagamitin kong karne ay liempo. So ayan, nagpakulo muna ako ng tubig na may sibuyas at kamatis. And then andyan yung ginawa ko naman sa karne ay pinakuluan ko muna siya ng saglit para matanggal yung mga ganyan. At tapos hugasan natin siya ng running water. Ayun, nakikita nyo may dumikit sa kaldero. So yan yung mga tinatanggal. So hindi na natin kailangan mag tanggal-tanggal habang magpakulo na tayo kasama ng sabaw kasi nga pinakuluan na natin yan ng saglit, then itinapon yung unang sabaw. So ayan, hinuhugasan ko para matanggal yung mga uh, dumikit-dikit na yon. Ayan, kumulo na yung ating sibuyas at kamatis. And then, ayan nga, ayos na yung ating pinakuluan. Nagtimpla na nga pala din ako dyan ng asin. Ayan, nilagay na natin yung ating karne. Yan, kung napapansin niyo yung ating karne ay nakalaga na konti. And then, ayan, naglagay tayo ng asin. And then, sa panlasa naman, nakadepende na sa inyong gustong panlasa. And then, naglagay din ako dyan ng buo na paminta. And then, naglagay na rin ako ng pang-asim para dire-diretso na. And then, seasoning. And then, ayan na nga, kumukulo na at pinalambot na natin yan ng Uh, forty minutes natin pinakuluan para lumambot. And then nilagay na natin yung ating sili para magkaroon ng lasa. Kasi pag late natin ilagay ay walang lasa. And then isinabay ko na yung sitaw at okra kasi masarap yung okra kapag nasobrahan siya ng luto na hindi half yung pagkaluto sa ating okra. So ayan, papakuluan ulit natin yan. And then ayan, lumambot na at inilagay na natin ulit yung ating talong. So ayan, naglagay na tayo ng ating talong, then papakuluan ulit natin yan hanggang sa maluto ulit yung ating talong. So ayan, kumulo na, naluto na lahat ng ating gulay. And then may kasunod naman tayong gulay, yung ating uh, tawag nito, ayan, tangkay ng tang kangkong. So tangkay lang yung nakuha dahil nasira na yung aking kangkong, kaya puro tangkay na lang yung nailagay ko. Wala na yung dahon. So ayan, almost done dahil nga nailagay na natin yung ating mga gulay lahat at luto na lahat. And then, ayun na nga, nakadepende na sa inyo yung inyong panlasa sa pagtitimpla. So ayan, gabi yung aking ginamit at hindi masyadong maasim yung aking timpla. So ayan, yan yung aking luto for today na sinigang na pork liempo. So ayan, hanggang dyan lang yung aking luto. Let's eat guys. Ready to serve na yung ating sinigang. Thank you for always watching. Sa mga bago sa aking YouTube channel, please like and subscribe po and share kung nagustuhan niyo rin yung ating video. Thank you for watching.